Ikaw ang tatapos sa pamilya namin. Dapat kang mamatay.
Tawagin niyo akong Inday. Sa Leyte ako lumaki. Ang nanay at tatay ko lang ang kasama ko sa buhay. Hindi naman kami mayaman pero nakakaya lang namin ang araw-araw. Isang umaga, nagising ako sa boses ni nanay at sa mahina niyang pagkanta.
Inday, bangon na. Male-late ka na sa eskwela. Anong hinihintay mo? Pasko?
Napakamot ako ng ulo, pero nalanghap ko agad ang sinangag na may kasamang pritong isda at pritong itlog. Kumalam ang sikmura ko at dire-diretso ang bangon ko papunta sa hapagkainan kung nasaan si tatay. Tay, may problema ka po ba? Tanong ko sa kanya nang napansin kong nakatulala siya sa pagkain.
Ah, wala doon na. Hindi lang ako komportable sa mga nangyayari. Kasi may nakita daw kagabi na babae sa may sagingan tapos mahaba yung buhok. Pero hindi matukoy kung aswang ba o tao yun. Tapos ngayong umaga naman may nakita ko na patay sa bakuran ni Aling Maria. Medyo hindi lang ako komportable sa mga nangyayari.
Multo po ba, tay?
Shh! Tama ng pag-uusap yan kung ano-anong pinag-uusapan niyo, aga-aga pa. Kumain na nga kayo dyan.
Nakita ko na nagkatinginan si nanay at si tatay ng oras na yon. Hindi ko alam kung bakit pero nanginginig ang kamay ko habang hawak ang tinidor. Marami na akong naririnig na ganitong kwento mula sa pagkabata, pero iba ang dating nito. Parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko, kahit tirik na tirik ang araw. Pag-uwi ko mula sa eskwela, pawis na pawis ako dahil sa init. Agad akong dumiretso sa kusina kung saan nagbabalat ng kamote si Lola. Lola, totoo po ba yung sabi ni tatay? Nilingon ako ni Lola habang hawak niya ang kamote sa kanyang kamay.
Basta tandaan mo, Inday, kapag may narinig kang boses na tumatawag sa'yo sa dilim, huwag na huwag kang lilingon o sasagot ng lang ha.
Bakit naman po?
Ay nako, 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 Inday. Dahil baka hindi tao ang tatawag sa'yo, baka engkanto o mga taglugar, mga trabaho, alam mo ba yun?
Para akong nabuhusan ng malamig na tubig. Napalunok ako at biglang nanlamig ang mga palad ko. Ang baryo namin ay tahimik at payapa tuwing araw. Pero pag dumarating ang gabi, parang lahat ng tao ay nagiging alerto dahil sa mga alulong ng aso. Pagkatapos namin kumain, nagpahinga na ako at pumunta sa kwarto. Nakahiga na ako sa banig.